Magandang buhay, kabayan! It's me, ang Inday ng ina nyo! So, ito na yung pinaka-last episode natin, ang part four! Ang paglalakbay ni Inday ng Ibon <laughs> ng ina nyo. <laughs> The Bride! <laughs> So, maraming salamat po sa mga nanood sa part one, part two, part three ng The Bride! Samahan niyo ko dito sa part four, part four, part four! <laughs> Ang pagtatapos, ang pagkikita ng groom! <laughs> At nandito rin ang mga kababayan natin na mga nakipagpicture sa akin habang sa paglalak... Habang? Hindi, mali. Habang lumalakbay ako! <laughs> Medyo mahaba-haba ang paglalakbay ko, kaya huwag kayong mainip dahil, din, eh, dahil ako naiinip din. <laughs> Ang kabayan, ang mga kasakay ko dyan ay nakatingin sa akin. <laughs> Hindi ko ba mawari kung anong iniisip nila sa akin, kung white lady ba to or, or uh, kinakasalang ba? <laughs> Dahil nararamdaman ko na ang hiya, ayun, nagsunglass na ako kahit hindi naman maaraw sa loob. <laughs> Dahil sa sobrang haba ng paglalakbay, ayun, binibilang ko kung ilang station pa. <laughs> Ayun, nakuha ko ng sumayaw sa sobrang inip ko. <laughs> Kiber nila. <laughs> So ayan na nga kabayan, nandito na ako sa Central. Ang mga tao nakatingin sa akin, nagtataka sila, ba't naka-sunglass pa ako eh, tag-ulan naman. <laughs> Wala kayang araw, o diba? Sinadya ko yung nakasalamin para mabawasan naman ang hiya ko. <laughs> At para hindi naman ako makilala. <laughs> Dahil sa sobrang pagod at gutom ng inday ng ina nyo on the bride, ayun, diretso na siya sa pambansang pagkain, restaurant ng O F W, ang Jollibee. Dahil Sunday ngayon, ayan ang mga kababayan natin. Shoutout sa inyo mga guys! Baka nandito kayo, nahagip kayo ng aking videographer. So ayun na nga guys, nagbigay ako ng souvenirs, ang laman ng aking arinola sa ating mga kababayan na nandito sa Jollibee. <laughs> O, diba? Dapat pag ikakasal ka, may souvenirs ka. <laughs> So, ayan nga kabayan, dahil hindi niya sinasagot ang tawag ko ng aking groom. Ayan, pinuntahan ko na siya sa bahay niya. Hmm, abangan nyo. Tignan nyo, panoorin nyo.
Pasok, pasok, pasok. Ano naman siya? Video, video pa.
Hello! Hello!
Anak ka ng tinapa.
Bakit? Content ko yan.
Ano yan? Ikakasal.
Brian! Hi! Kita, Brian! Bakit? Hindi na pa ako sa simbahan. Di mo ako pinuntahan? Brian, ano ba?
Bilisan mo pumasok rito. Baklang to.
Pumasok ka muna. Di ba sabi mo kakasal tayo?
Umingay. Ay, na yung ring. Ay, may manok din pala to.
Oo, bakit? Umuulan kasi kaya hindi natuloy. Kaya mo na hinihintay doon eh. Inindyan ka ni Brian?
Inindyan yung bride.
Saan ka na? Ano pinaggagawa mo? Puta, natakot ako sa'yo.
Grabe.
Dahil sa sobrang nasaktan ang the bride, ang inday ng ina nyo, dahil inindyan siya ng kanyang groom. Ayan, kawawa naman siya. <laughs> Abangan nyo ang part five, mga kabayan. Maraming salamat po, Lalab Inday Ibon. Eto kayo mga kabayan sa lahat ng mga followers ko at mga nagpa-pictures. Maraming salamat po. Panoorin nyo, nandito kayo.
Hi! Hello!
Nakahanap kami ng Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa lahat!
Happy Mother's Day sa lahat!
Sa maulan na araw!
Happy Mother's Day! Hi!
Iniwan ako ng
Thank you, ate!
One, two, three. Dito ka na sa kabila.
Wait lang. One.
Ay, sorry, sorry.
One, two, three. Dito, madam. Hello, madam. Hello. Yung manipis, tapos. Pa-video.
Ay, ito si Madam pala. Ay,
Pa-video daw po, pa-video, pa-picture. Lapit, dikit ka.
Next station.
One, two,
Yes!
Hello. Hello sa nasa likod. Hi.
Shout out!
Inaantay ka din nila, oh.
Okay. Ayan, di ba?